Pwede? Hello? Kumusta ka? Ano? Meow. Yeah. Laki mo. Oh, wag kang lumapit. Kasi iba-vlog kita. Oh, dali. Ayan. Ang bait mo naman pala eh. Ay, sus. Naglambing ka ba? Oh, dito ka harap sa ano? Sa camera. Hello, Mingyaw. Oh, dito ka harap sa harap. Harap ikaw sa camera. Ayan. Ano, kumusta ka? Ayan yung kaibigan mo, oh. Dito ka harap sa camera. Ah, ano? Bakit ba nangangati ka? Oh, ayan. Pahiga-higa siya. Ang cute niya naman eh. Dinidila-dilaan ang laki mo. Halika dito. Isasama kita. Tawagin mo. Ayaw niya eh. Oh, dali. Oh, pa-cute ka naman. <laughs> Magpa-cute ka, magpa-cute. Dali. Ah, ang cute-cute niya naman ah. Ala, huwag mong ipakita yan. Oh. Ano, Makati? Oh, ano yan? Oh, <laughs> ang bait niya ah. Oh, dito ka. Harap. Harap ka. Ay, sus. Dali. Oh, para may manood sa iyo. Pambili ng oh, ano? Sino hinahanap mo? Sino? Sabihin mo. Ang cute mo pa naman, ang laki-laki mo. Anong pangalan mo? Ah? Saan ang punta? Dito lang ang bahay mo? Ha?
Mings! Hindi kayo bawal dito?
Saan? Saan ang kain ka? Walang kutsara? Ano, masarap ang ulam mo?
Thanks, Ala.
Ha?
Okay, thanks, Ala.
Masarap?
For the appeal.
Masarap ang inihaw?
Sisigawan tayo.
Hello? Suplada pag nakain ah. Na.
Bar.
Masarap? Sabihin mo na, salamat sa mga nanood sa inyo. Salamat. Bye-bye.